Dito po tayo sa ating idol na si Madam Lenlen. Ang dami niya pong ano, ampalaya, okra, sitaw, pati yung siling Taiwan, no? Ang dami. Lagi pong maaga ngayon si Madam Lenlen, no? <laughs> Good morning, Madam Len. Maaga ka ngayon, ano?
Opo, lagi na po.
Ay, ang dami nating siling Taiwan, no? Anong variety nun?
Hybrid po.
Hybrid. Magkano yung isang kilo ngayon, no?
1617 po.
O 1,600, 1,700 ang isang bundle. Anong variety ng ating ampalaya, Len?
Puro mestiza po ako.
Dahil mistisa ka naman, di ba? Ayan. Magkano yung mistisa natin?
Naku, kamura po. 5-5 lang tawad kay lalaki.
55 per kilo. 5. Ang kaganda nga, no?
Malalaki pa po yun, yung maliliit.
Oh.
Ala.
Ayan, no?
Pa.
Magkano yung maliliit?
Ayun po, 40 tawad yan, no, kay gaganda.
Ayun, oh, yung maliit, 40 daw ang tawad. Medyo mura nga ang gulay natin. Sa ating okra, Miss Len,
30 po. Hingi.
30.
Hingi po yun.
Ha?
Hingi.
Bumaba din yung okra, 30 po per kilo. Napakamura ng ating mga ano, no?
Bumaba nga po lahat ngayon eh. Lalo ng mga ampalaya.
Oh, ang pala, no?
Madami.
Okay. Salamat, Madam Len.
Sigang lang po singit.
Medyo tahimik yung secretary nating model, ano? Ayan, ayan. Ayan, oh. Medyo sumisikat na rin siya. Maraming nagtatanong, eh, no? Yan po, punta na po natin yung katabi ni Madam Lenlen, si Matet. Tanong natin sa kanya yung sitaw niya, talong, Sophia. Ayan, ang dami rin, no? Tanong natin muna itong talong. Madam Matet, magkano yung talong natin ngayon? Asking lang. O, 60, bumaba na rin. Negro ba to?
Next star po.
Magkano yung negro?
50 po.
50. Sa bonito natin ang palaya. 50. Sa siling panigang.
Tandaan.
100, yan. Sa Sophia, o, 25. Sa upo natin maganda. Yan, salamat. May kausap si Madam Matet. Yan. Ito yung masisipag natin na taga-ayos ng ano. O, yan, o. O, shoutout muna tayo.
Sa mga tiga Dolores, kay paring Julio.
O, Julio, shoutout daw sa iyo. Ayan.
Thank you very big.
O, ikaw, sir, baka may shoutout ka.
Shout out po sa mga taga Dolores, mga water pets ko dyan.
Ayun, ganun sana.
Magsipag lang po kayo.
Sa mga chika babes mo.
Wala po tayo niyan. Tapat po tayo sa ating asawa.
Ayun, ganyan, ayun.
The one and only lang talaga.
Sino ba yung one and only natin?
Ang aking pong asawa, Benilda Santa Maria.
Ayun, talagang one and only.
I love you.
Ayun, ganun sana. Ayan ang mga tunay na lalaki. Mapagmahal, ano?
Ako, talaga po.
Ayun, ganyan siya.
Nag-iisa lang po.
Shoutout sa iyo dyan, madam. Talagang tapat na tapat sa iyo itong asawa mo.
Yan po, alas 10 pa lang po ng umaga, tignan niyo po, traffic yung mga nagdadala ng gulay dito kasi po, napakaraming gulay po yung bumabagsak dito araw-araw. Hindi lang po yung nagdadala, magaganda rin po yung mga, ayan o, ang gaganda. Madam, anong dala yung gulay? O, saan po ba galing ni madam?
Kalamansi po. Bakero.
Bakero. Kaganda naman ang driver mo. <laughs> Tumaas na ba yung kalamansi natin? Magkano ba?
Eh, di po namin alam eh.
Ah, mamaya pa lang ah. Kanino yung dadalhin?
Timeng po.
Ayan. Baka matuklasan to. Pwede ito mang ping, ano, Binibining Cabanatuan, ano? Oh, ayan, oh. Okay. Ingat!
Yan po driver ko eh. Wala po akong driver na lalaki eh.
Ayan. Pwedeng ano, Miss Cabanatuan, ano? Oh, ayan.
Sabi ho, mapapanood daw siya ng tatay niya.
Gusto mo mag-shoutout sa tatay mo. <laughs> Shoutout ka.
Shout out nga po kay Tatay Joel.
Oh, ayan, oh. Kaya tingnan.
Araw-araw po kayo pinanonood eh ng tatay niya.
Kahit na babae po, talaga yung masipag, mabait na anak, ano, yayaman yan, ano. Ah, okay. Salamat. Ingat sa biyaya na. Eh. Dito tayo kay Ate Ini, oh. Ang gaganda ng pechay ni Ate Ini, oh. Binababa, oh. Alamin natin yung asking price ng pechay niya, sigarilyas niya. Yan. Good morning, Ate Ini. Ate Ini, saan galing pechay natin? Yung pechay daw ng Talavera, maganda, kaya medyo angat yun eh. Magkano yung asking price natin ngayon? Oh, tingnan nyo, 40. Eh, tingnan nyo naman, oh, kaganda, walang butas, oh, ganda. Quality, quality, 45 po per kilo. Bali, 450 isang bundle. Ate Ine, sa sigarilyas natin, 250.
Isang bundle lang.
Oh, 250 per 5 bundle, ano. Bali, ilang per kilo, magkano?
500 lang.
Ah, 500, yan.
250, isang bundle.
O, 250 isang bundle asking price.
Asking. Asking price.
Bali, pag isang kilo,
25 pesos, ay 50 pesos.
25, 50 pesos. Yan. O, eh, yung ating ano, yung patolang palikpik atine, asking price.
Asking price lang.
O, asking price, medyo umangat naman kahapon eh. 1.5, ano, 150, sandaan, di ba? Umangat naman ngayon siya. Eh, yung ating ano, ito yung oh, Taiwan Sea. Oh, 45 yung kamoteng Taiwan Sea. Sa miracle natin, atine. Oh, yung miracle na kalabasa natin, 30, 25. Sa ating pipinong bakla, oh, 15. Atine, napakadaming gulay, ano? Kaya lang, ang kulang natin ngayon, mamimili yata, ano? Matumal, pero napakaraming gulay.
Shout out daw, kay Dante, shout out.
Ayan, shout out to mga magaganda nating lalaki. Oh, sino ang shout out natin?
<laughs> Ayan. Ay, ayaw naman mag-shoutout, nagtuturuan eh. Yan. Dito kay Ate Aya, tanong natin yung ano. Mais. Mais na dilaw, mais na puti. Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon? 40 per kilo. Yung dilaw,
150.
oh, 150, bumaba yung dilaw natin. Pero napakarami, oh. Yan. Ito yung pinakamaganda natin domino talong na pangmall talaga. Ito ah, araw-araw po ah, hindi sila nawawalan ng domino talong dito. Magkano na po yung domino natin? 110. Yan, oh. Tingnan nyo naman po, quality quality oh. Walang kabutas-butas, kakinis. Talaga pong pinipili po talaga nila kasi nga, pangmall talaga eh oh. Oh, yan.
Walang kabutas-butas.
Oh, napakakinis. Kaya walang problema. Tingnan nyo ha, kinikilo pa net sakto ang kilo. Kaya walang reklam, napakaganda. Walang ano sa gitna yan, walang bomba sa gitna. Sakto pa sa kilo. Okay. Yan po, traffic po dito. Tingnan nyo ha. Napakadaming gulay. Nagkanda traffic-traffic na po tayo dito sa gitna. Oh. Puro kolong-kolong. Ito pa, galing po dito sa mga bayan na lalawigan Nueva Ecija at dito po sa ating 89 barangay ng Cabanatuan City. Dito kay Ate Baby, oh. Talagang masikip na yung lugar niya sa dayang gulay eh. Katulad itong beans, may sumisigaw. 65 po ang per kilo ng ating beans. Yan, oh. Tanungin natin siya, punta tayo ng looban. Tanong natin yung talong niya. Anong variety nito, Jeric? Propelica. O, Prolifica. Tanong natin.
Prolific ang maganda.
Good morning, Ate Baby, kung maganda.
Talaga? Magkano ba?
Yung Mari kung maganda yan, oh.
O, sige, kunin mo na. Apat.
Baby, magkano yung Prolifica natin talong?
50 na tuloy.
Oh, 50 na tayo, kagaganda. Sa sito, asahan natin sa ating siling panigang. Ayan, matatag pa rin talaga, angat na angat pa rin ang siling panigang natin. Sa ating Bulacan White,
Bulacan White, may 60, may 50.
60, 50. Eh, yung negro natin.
Ganon din, may 50, may 60.
Oh, sa okra natin,
Okra, may 30, may 25, may 20.
oh, 30 yung pinakamaganda. Meron din naman 20. Eh, yung ampalayang magandang maganda, 65.
65 lang.
Yung ating bonito,
Para isang lugihan ka na lang, ganun lang.
Ah?
bonito,
Bonito, may 45, may 40.
45. Jeric, napupuna ka ba? Napakalungkot mo ngayon? Ah, malungkot si Jeric. Wala, ay, wala pa. Ayun. Hindi, malungkot nga.
Hindi siya pinapansin ng inspirasyon niya. Ayun. Dito tayo kay Kagawad Ato. Ang magiting masipag natin kagawad ng Barangay Caudillo. Yan. Soon to be yan. Next year, abangan niyo yan. Kagawad, magkano na yung saluyot natin ngayon? O, 15 lang po ang ating saluyot. Ay, may bayabas ka kagawad, oh. Tanong natin magkano yung bayabas niya. Kagawad, yung bayabas natin. 30, tinatawaran ng 30. May mustasa si Kagawad. Kagawad, yung mustasa mo. Yung mustasa natin.
Ilalagay na ni Kuya dito.
O, 35. Sa talbos ng kamote. 12, 10. Yan. Wala tayong talbos ng sili.
Wala po ngayon eh.
Oh, wala. Pero kaganda ng bayabas mo, no? Ganda. Yan ang maganda.
Mura na po ang bayabas pala eh.
Malalaki, oh. Oh. Salamat, ah. Salamat, Kapitan nga Kagawad. Yan, okay. Dito tayo kay Ate Peli. Good morning, madam. Madam, magkano yung sinibuyas natin ngayon? 850, mababa din. Eh, yung sa atin sampalok. O, 20, 200 isang bundle. Sa galyang natin na malalaki. 200 yung mga maliliit. Medium. 33, yan. Maliit, 300. Ito, meron kang ano, ube, oh. Magkano yung ube? 650 yan, yung gumagawa ng halaya, ano, ayan, oh. Kasi malapit na yung ano, bare month na, oh. Oh, December, November, yan, kailangan na yan, ano. Yan. Matumal ba? Medyo matumal. Ayun lang kalaban nila, matumal. Pero napakaraming gulay, ano. Salamat. Sa boss natin na may magandang luya. Boss, magkano na yung luya natin maganda? 120. Yung maliit. Oh, may 115. Oh, may 85. Yung pinakamaganda niya, 120. Yung susunod doon, 115. Meron ding 85. Yan. Ayan na, basta luya. Mura lang. Tingnan niyo naman yung ano, may dating na may dating. Artist tayo ng dating ng ating nagtitinda ng luya. Ayan, oh. Tanong natin yung ano, yung Suprema. Ito, sa nagtatanong na eh, ano ko yung kalabasa, araw-araw naman po eh. Madam, magkano na yung Suprema po natin pinakamalaki ngayon?
25 po.
Oh, bumaba naman na ano. Eh, yung ating ano, yung medium natin, ano.
25. Ay, yung po, same price lang po yan.
Yung medium,
Ang minor lang po ang medyo mababa.
magkano minor?
20.
Oh, 20, yan. Maraming salamat po. Siyempre, pag-uusapan kamote kay Madam Julie, ano. Madam Julie, ano to? Kamoteng, magkano yung dilaw natin?
Dilaw po.
Yung malaki.
Dilaw na malaki.
Oh.
35 po.
35 sa medium,
Medium.
Oh.
25.
25. Yung ano natin, yung labo natin, ano natin, labong. 20. Yung kamote natin puti meron? Ay, madam, magkano yung puti natin? Oh. Oh, 35. Ay, yung ganyan luya natin, ano ba yung gadang? Magkano yung ganyan? Oh, 35 yung gadang. Ibig sabihin, mura pa siya, oh. Yan. Dahan-dahan lang po, baka makunan. Isang magandang buhay at mapagpalang umaga, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is October 14, araw po ng Martes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o mga turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price o turing na presyo. Tandaan niyo po, asking price lang, hindi pa po final prices dahil ang final prices po, iba po sa asking price dahil ang asking price pwede po yung magbago. Depende po sa ganda ng gulay na ating ina-update, sa quality, sa oras na mabibili nyo ang gulay natin dito sa ating baksakan. At siyempre po sa mga pagtawad ng mga kaibigan nating nangangalakal o mamamalengke dito sa inyong mga gulay. Kaya pwede naman po talagang tumawad dyan dahil nasa palengke po tayo. Kaya samahan niyo po ako. Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Tara, let's! Dito tayo kay Ate Sel. Kasi si Ate Sel to meron kasi siyang patolang kinis. Oh. Kaganda ng patolang kinis ni Ate Sel. Oh. Tanong natin. Good morning, Ate Sel. Ate Sel, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Asking lang.
Saka yung maganda po, 30 pababa yun.
Oh, pinakamaganda quality niya 30. Yung hindi kagandahan.
20, 10, 15.
Oh, 20, 10. Yan na. Depende po sa ganda ng ano ng ating gulay.
120.
Bukod sa patolang kinis, may ano din siya, may palikpik din siya.
170.
Saan ba yung palikpik niya? Ayun oh, sa harapan yung palikpik.
165. 170.
Yan, yung ano raw, yung siling Taiwan, 160. Ate Sel, yung palikpik natin, patola.
Po, 20, 18, 15.
20, 18, 20. Ay, ang ganda ng palaya mo. Bumaba na yata yung palaya, no?
Opo, malaki po bumaba.
Magkano?
Yung malaking malaki po, 65, 60.
Oh, 65, 60.
Kung pwede.
Yan, bumaba po yung papaya natin. Salamat, Ate Sel.
Good morning po, madam. Namamalengke po ba kayo? Ayan, araw-araw. Saan po kayo galing? Uy, ang layo naman. Ano, araw-araw kayo o every other day? Ating Martes, yun. Tinitinda nyo rin doon. Okay naman yung ano nyo dito. Anong pangalan niyo, madam? Ayan, si Madam Good. Madam, ingat po sa biyaya. Okay, salamat. Ay, ganun po ba? Ayan. Ayan, salamat. Asking price. O, asking price lang po tinatanong ko. Pwedeng magbago yun, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, ano ha? Ayan, salamat po sa panonood. I-share niyo po ah. Share niyo po, okay. Thank you. Sir, sir, ingat sir sa biyahe ah. Oh, yan, okay. Dito sa ate kong maganda. Siyempre, andito rin yung kuya kong pogi. Good morning, kuya kong pogi. Ate kong maganda, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Natuloy po yung sigarilyas sa 50 kilo.
Oh, 50 lang ang kilo ng sigarilyas. Mura din ang sigarilyas, no? Nagmura din.
Hoy, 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 mag-asawa ang mabait.
Oh, lahat bumaba, no? Okay. Oh, nahirapan po daan dahil traffic, ang daming mga kolong-kolong. Dito tayo sa Ate Luz ko. Tanong natin kamatis. Ate Luz, magkano na yung kamatis nating patag? Magkano na yung kamatis natin?
Ay, best 10, 60 yung maganda.
Oh, yung pinakamaganda, medyo bumaba na dahil maraming patag na na.
Mababa, 35.
Oh, may bababa pa, 35 pa yung ano. May siling paniga, ano, talbos kang sili? Magkano yung talbos?
Yung maganda, 120 sandaan.
120? Oh, bumaba nga eh, kasi yung dati 160, ano?
120.
Oh, yan, oh. Ito ating siling panigang.
Yung sili, yung maganda, 100.
100.
Pero yung maliliit, 80.
Oh, pero maangat pa rin yung panigang natin ngayon, no? Pero puro magaganda yung ano, yung panigang mo, no? Eh, yung okra natin.
Okra, 30.
Oh, 30. Isa atin, ano ito, negro?
Ito negro, 55 na alis.
Ayan, bumaba, ano? Eh, yung Sophia natin.
Sophia, 30.
Oh, 30. Yung sa ating patolang palikpik.
Patola, 20, 18.
Ito. Ayan, dahil yung kamatis. Nagmura yung mga gulay natin. Napakaraming dating ano. Ayan.
Sili lang ang mahal.
O, ayun lang. Yung talong, bumaba na rin, ano. Lalo na yung sitaw, ano. O, ang daming binaba.
Ang maganda sitaw, 55.
O, pinakamaganda daw ang sitaw. 55 yung isang bikis na ganon. Salamat, Madam Luz. Dito tayo kay Ate Bunso ko. Tanong natin yung pipino niya magaganda yan. Dami, oh. Yung aking magandang ate, maganda na masipag pa. Yan. Si Ate Bunso.
Kuya Dati kong mahal.
Ayan, ano. Ate Bunso, magkano yung ating pipinong puti? Magaganda, oh. Magkano yung pipinong puti ngayon?
13.
13, yan. Medyo mangat naman. Dati 100 lang yan, no?
O, dati isang lang yun.
Oh. Eh, yung ating okra,
Ayan talaga medyo mababa.
eh, bumaba ito eh. Magkano?
Pinakamahal yung 25.
Oh, pinakamahal na 25, ah, pero 20 yan, yan.
Dito.
Eh, yung beans natin.
Ayan ang hindi pangit eh, opo.
Magkano yung beans?
Pangit kasi hindi, oo.
Pangit.
Yan hihingi ko sa dyan, 50, pero ayan pa.
Oh. 50. Oh. Eh, yung ating talong.
Ay, talong alam ko, hindi ka ba magtatalong?
Bumaba yata yung talong eh, no?
Ayan, bibigyan na lang kita ng 40.
Oh, 40, bumaba yung talong natin. Yung labong natin, yun, 20. Salamat, Ate Bunso kong maganda. Isa pong maganda akong ate.
Lagi sinasabi kitang dalawa, maganda.
Masipag. Mabait. Boss, magkano yung siling demonyo natin, no? Magkano per kilo, madam? Magkano yung sili nating demonyo? Oh.
50.
Ha?
50 kilo.
50. May maganda ka model dito, ano?
Ay, oo, eh, ano ko, shota ko yan.
Ah. Eh, ayan ba yung shota mo? Kaganda naman, ano?
Meron pa yung asawa ko, shota ko lang yan.
<laughs> Ah, shota mo, ano? Yan, nako. Oo nga, eh, yan. Eh, magaling pumili itong kaibigan kong to, ano? Oh, yan.
Taiwan, eh, Taiwan, oh.
Ayun tayo Taiwan, eh.
1, 2.
1, 2, eh, medyo bumaba yung Taiwan din natin. Yung kalamansi natin sa Buriki ngayon, magkano?
Ang burike, ha?
Yung mga kalamansi, 800, yan.
800. Panigang.
Panigang, magkano?
Ayun o, binibenta ko ng 70, malalaki, 80.
70, yan. Talagang dinala mo yung muse mo dito para mabili ka, no? Ayun. Oh, kaya nga, muse mo na nga yan. <laughs> Hindi, may bagong dating na mustasa si Ate Bunso. Magkano yung mustasa ni Ate Bunso? Wala pa. Ayan. Kaya ay, binabaksak pa lang eh. Mamaya babalikan natin. Tingnan natin kung magkano yung kalamansi ngayon. Ayan ah. Kay Miss Bianca. Bianca U. Miss Bianca, magkano na yung ating kalamansi? Asking. O 9. Pag maaga, mataas ano. Ngayon, wala pa.
Wala pa po talaga.
Eh yung lagihay,
Ayan po, hindi mabili.
magkano yung ganyan?
Eh, kuha lang po ng 5 mama sa tandaan.
O, sandaan. Murang-mura yung lagihay. Yan. Salamat, Miss Bianca. Dito tayo kay Madam Agnes. Oh. Alamin natin yung presyo ng sibuyas na puti. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano ito malaki nating sibuyas na puti na imported? Ito, 400. Itong ganitong medium, o 450 to. Yan na. Sa pula natin imported, 580. Ilang kilo ito mga ito? Oh, 9 kilos to mga imported. Yung sa ating sibuyas na pula, local.
800, 8 kilo.
On di uno, 8 kilo, 800.
800.
Yung medium,
Ating good, 8 kilo,
850. Sa ating siya super white,
Super white natin, 500.
500. Sa kanso, 400, 5 kilos.
400, 5 kilos.
Yung ating munggo ngayon, 25, 25 kilos yun.
Ay, munggo natin, 25.
Itong ating luyang nakakahon,
450, 6 na kilo.
oh, 450 anim na kilo. Wala pa yung pare ng bayan dito. Ayan, ayan. Talaga mapapalitan na, no? Ah, delikado ka, Haigi boy. Baka mapalitan ka na. Yung kumpare mo, namimiss ka na, oh. Ayan, oh. Good morning, Sir Cookie. Sir Cookie, magkano ng repolyo natin ngayon? O, yung ating repolyo, 500. Dito sa sayote, 550. Dito sa carrots, 1.4. Sa patatas, 900. Sa marble na patatas, 700. Sa pechay bagyo natin, 300. Sa pipinong berde, 350. Sa ating broccoli, 100. Sa cauliflower, 130. Sa ating green bell, 250. Sa ating red bell, 180. Sa lemon imported, 190. Doon sa ating young corn, 25. Sa celery leeks natin, 120 ang celery, ang leeks, 180. Sa beans, 90. Sa ating lettuce na bilog, 150. Sa ating romaine, 140. Sa ating green ice, 140. Yung kumpare mo, wala na yata.
Pare, kailangan daw papasok.
Ayan.
Hindi na papasok.
Wala na. May kapalit naman na.
Kapalit ka na eh.
Ayan.
Extra lang to eh.
Ah, extra lang. Malay mo, maging regular na eh. Wala, laging wala eh. Okay. Oh, nagdedelikado ka, boy. Baka mapalitan. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.